Dito naman sa Alemanya, yan, makikita naman sa harapan ng Brandenburg Gate, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't dalawa, mayroong markang D, gawa sa Munich. Sa likuran, makikita naman natin ng putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong sampung sentimo de euro. Dito naman galing muli ito ng Estados Unidos. Makikita naman sa harapan ng larawan ng mukha ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't lima. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin ang isang gusaling Monticello na mayroong denominasyong limang sentimo. Ituloy natin ang Alemanya. Makikita naman muli sa harapan ng Brandenburg Gate, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't dalawa. Mayroong markang J, gawa sa Hamburg. Sa likuran, makikita naman muli natin ang putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong limampung sentimo de euro. Sa timog ng Alemanya, Austria, makikita sa harapan ng isang halamang Edelweiss, gayon din ang denominasyon nito sa wikang Aleman. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang shilling. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't apat. Isa pa mula Austria, Edelweiss. Denominasyon sa wikang Aleman, isang shilling, labing siyam siyamnapu't tatlo. Patungo ng Timog Silangang Asya, Brunei. Makikita sa harapan ng kasalukuyang sultan ng Brunei na si Hassanal Bolkiah. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito na mayroong denominasyong limang sen. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu. Pabalik sa Europa, Dinamarca. Makikita naman sa harapan ng monogramo ng dating hari ng Dinamarca na si Haring Frederick ng Ikasyam. Gayon din ang korona nito sa itaas. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam animnapu't pito o animnapu't walo. Sa likuran, makikita naman natin ng payak nitong disenyo na mayroong denominasyong dalawamput limang ure. Patungo naman tayo ng Espanya. Makikita naman sa harapan ng dating hari ng Espanya na si Haring Alfonso ng Ikalabing Dalawa. Ito ay gawa noong taong labing walo walumpu. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Espanya na mayroong denominasyong limampung sentimo. Ito, galing muli ito ng Espanya. Makikita naman sa harapan ng dating hari ng Espanya na si Francisco Franco. Ito ay gawa noong taong labing siyam limampu't siyam. Sa likuran, payak na disenyo, sampung sentimo. Sa timog ng Europa, Italia. Makikita naman sa harapan ng larawan ng babae, gayon din ang ngalan ng republika nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang kog na mayroong denominasyong dalawang daang lira. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't siyam.
Patungo naman tayo ng Gitnang Silangan, Qatar. Makikita naman sa harapan ng dating sagisag ng Qatar, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu't pito o Hijri labing apat pito. Sa likuran, payak na disenyo, dalawampu't limang dirham. Dito muli, Qatar. Dating sagisag ng Qatar, labing siyam siyamnapu't tatlo o Hijri labing apat labing apat, dalawampu't limang dirham. Dito naman, Olanda. Makikita naman sa harapan ng dating reyna ng Olanda na si Reynang Beatrix. Sa likuran, makikita naman natin ang payak na disenyo na mayroong denominasyong sampung sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't pito. Dito naman, galing muli ito ng Olanda. Makikita naman sa harapan ng dating reyna ng Olanda na si Reynang Juliana. Sa likuran, makikita naman natin ang isang korona sa itaas. At ang taon ng paggawa nito na labing siyam pitumpu't anim. Ang denominasyon ay dalawampu't limang sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Olanda. Dating Reynang Beatrix. Sa likuran, payak na disenyo, dalawampu't limang sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't pito. Pabalik sa Asia, Pakistan. Makikita sa harapan ng pambansang landmark ng Pakistan, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu't isa. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong kaaya-aya na mayroong denominasyong limampung paisa. Dito naman, Peru. Makikita sa harapan ng sagisag ng Peru, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyamnapu't anim. Sa likuran, payak na disenyo, isang bagong sol, mayroong markang Lima, gawa sa Lima, Peru. Balik muli sa Europa, Pransya. Makikita naman sa harapan ng nakatayong babae na tinatawag na Dasawa. Sa likuran, makikita naman natin ang sanga ng olibo, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam pitumpu't apat. Mayroong denominasyong kalahating prangko. Dito naman patungo naman tayo ng Russia. Makikita sa harapan ng agilang mayroong dalawang ulo, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyamnapu't pito. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang rublo. Dito naman patungo naman tayo ng Chipre. Makikita sa harapan ng sagisag ng Chipre. Gayon din ang ngalan ng bansang ito sa mga wikang Ingles, Griego at Turko. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't tatlo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang malasining na representasyon ng manok na mayroong denominasyong isang sentimo.
Dito naman patungo naman tayo ng Pasipiko. Makikita naman sa harapan ng larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng isda, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyamnapu't apat. Ang denominasyon ay dalawampung sentimo. Dito naman patungo naman tayo ng Australia. Makikita naman sa harapan ng ikaapat na larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang platypus na mayroong denominasyong dalawampung sentimo. Dito naman patungo naman tayo ng Canada. Makikita sa harapan ng ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang maple leaf na mayroong taon ng paggawa nito na labing siyam pitumpu't isa. Ang denominasyon ay isang sentimo. Dito naman, Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, dahon ng maple. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't siyam. Galing muli ito ng Canada. Ito ay mayroong denominasyong isang sentimo. Dito muli, galing muli ito ng Canada. Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Dahon ng maple, labing siyam walumpu, isang sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Canada. Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang dahon ng maple. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't tatlo, isang sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Canada. Makikita naman sa harapan ng ikatlong larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, dahon ng maple, labing siyam siyamnapu't pito, isang sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Canada. Makikita naman sa harapan ng ikalawang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bangka. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu. Ang denominasyon ay sampung sentimo. Dito naman, Canada muli. Ikatlong larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, bangka. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't isa, sampung sentimo. Dito naman, Canada muli. Reyna Elizabeth ng Ikalawa.
Sa likuran, makikita naman natin ang isang karibo na mayroong taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu't apat. Ang denominasyon ay dalawampu't limang sentimo. Dito naman, Reyna Elizabeth ng Ikalawa, dalawampu't limang sentimo. Sa likuran, makikita naman natin ang malasining na representasyon ng dalawang lobo na nagpapakita sa pamilya. Ito ay gawa noong taong dalawang libo. Galing muli ito ng Canada. Pabalik sa Timog Silangang Asya, Singapore, makikita naman sa harapan ng disenyo ng paray. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu. Ang denominasyon ay limang sentimo. Sa likuran, makikita naman natin ng isang sisne. Dito naman, Singapore muli. Ito ay gawa naman noong taong labing siyam pitumpu't siyam, sampung sentimo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang seahorse. Dito naman, Singapore muli, sampung sentimo, labing siyam walumpu. Isang seahorse. Dito naman, galing muli ito ng Singapore. Ito ay gawa naman noong taong labing siyam pitumpu't walo, limampung sentimo. Sa likuran, isang uri ng isda. Dito naman, galing muli ito ng Singapore. Makikita naman sa harapan ng sagisag ng Singapore, gayon din ang ngalan ng bansang ito sa mga wikang Ingles, Malayo, Tamil, at Intsik. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't tatlo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng bulaklak na mayroong denominasyong isang sentimo. Dito naman, Singapore muli, labing siyam walumpu't walo. Sagisag ng Singapore. Sa likuran, isang uri ng bulaklak, sampung sentimo. Patungo naman tayo sa kapitbahay na bansa ng Singapore, Malaysia. Makikita sa harapan ng isang gumamela na siyang pambansang bulaklak ng Malaysia. Ang taon ng paggawa nito ay taong labing siyam siyamnapu't lima. Ang denominasyon ay isang sentimo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang pantambol. Dito naman, Malaysia muli, labing siyam siyamnapu't dalawa, limang sentimo. Gumamela sa itaas. Sa likuran, makikita naman natin ang isang trumpo. Dito naman, Malaysia muli, gumamela sa itaas, limang sen, labing siyam siyamnapu't lima. Isang trumpo. Dito naman, makikita naman natin ang gusali ng Bangko Estado ng Malaysia. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong sampung sen. Ang taon ng paggawa nito ay taong labing siyam walumpu. Dito naman, galing muli ito ng Malaysia. Sampung sen, gumamela sa itaas, labing siyam siyamnapu't lima.
Makikita naman natin sa likuran ng isang sungka, isang larong tradisyonal ng Pilipinas, Indonesia at Malaysia. At ang pinakahuling baryang aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-anim ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, Thailandia. Makikita naman sa harapan ng dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran, makikita naman natin ang isang templo na mayroong denominasyong limang baht. Ang taon ng paggawa nito ay B E dalawampu't lima tatlumpu't siyam o taong labing siyam siyamnapu't anim. Dito naman tayo sa mga salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque. Cambodia. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng hari ng Cambodia na si Norodom Sihanouk. Ito ay mayroong denominasyong limang libong riyal. Sa likuran, makikita naman natin ang isang tulay na ito. At ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't apat. Patungo naman tayo ng Timog Amerika, Peru. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ni Cesar Vallejo, gayon din ang sagisag ng Peru. Ito ay gawa noong ikadalawamput walo ng Hunyo taong labing siyam walumpu't walo. Ito ay mayroong denominasyong sampung libong inti. Sa likuran, makikita naman natin ang isang pook na tinatawag na Santiago de Chuco. At ang pinakahuli nito, Turkey. Makikita naman sa harapan ng larawan ng mukha ng bayani ng Turkey na si Mustafa Kemal Atatürk. Ito ay mayroong denominasyong isang milyong lira. Sa likuran, makikita naman natin ang isang dam. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandito na lahat ng mga baryang aking binili sa lungsod ng Parañaque. Ipinapakita rito ang unang pangkat na kung saan ipinakita ko rito ang mga barya na nakapaloob sa Kabanata forty-four A ng Barya-Barya at Papel-Papel. At dito naman sa forty-four B, ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang mga ito. limampung sentimo ng Espanya, dalawampu't limang sentimo ng Canada, at dalawampung sentimo ng Tuvalu. At dito naman tayo sa mga salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-anim ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong sampung libong inti ng Peru.
Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at salaping papel na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-apatnapu't limang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.